Sir. Okay.
Mi met iti TUPAD, ket naganas, eh, dakkel met ti naitulong na kanyami, lalo, lalo na iti financial, eh, adda met naigatang mi ti abono.
Umabot sa seven point three million pesos ang natanggap ng mahigit one thousand na miyembro ng iba't ibang Irrigators Association sa Cordillera sa magkakasunod na TUPAD payout ngayong March twenty twenty-four. Ito ay ni-download ng DOLE sa N I A bilang sahod ng mga irrigators sa paglilinis at pagsasaayos ng kanal alinsunod sa napagkasunduang TUPAD tungo sa mas maayos na irigasyon.
Tapos, agyaman kami unay, ti DOLE, tapos ti N I A, pagyamanan mi, eh, nadalusan ti irigasyon mi, tapos mayat iti panakadaloy ti danum.